Papunta kami dyan. McDonald's din dito. 25 lang yung Adidas, oh.
Buti na lang, wala akong dala. Baka
Papunta kami dyan. Yan sa Mario Mall. Mario Mall. So, mas sobrang init na ngayon. Ang init. May mga sale. Lotte Factory pala to. Ayan oh. Dito pala yung mga sapatos. Lotte Factory yan eh. Outlet ha? Lotte Factory pala yan eh.
Doon tayo dyan.
Saan ba yung mga sapatosan?
Dito. Sa Mario Mall.
Ah, hindi dyan?
Oh, ayun yung mga Adidas.
Ah. Dyan na lang, dyan na, diretso.
Dito yung mga Adidas na eh.
Dito na tayo kasi baka pamagulo tayo eh.
Dyan sa Mario Mall.
Ah, meron, meron. Nag-outlet.
Sale. McDonald's din, may McDonald's yan oh. May McDonald's din dito.
Starbucks. Mahal franchise yan sa loob.
Oo.
Mall yan.
Pasok na tayo sa mall, Mario Outlet. Dami pala tao dito. Daming sale. Daming sale.
Oh, pwede pala pre.
Ha? Pwede dito.
25 lang oh.
Ayan oh, Adidas. 25 lang yung Adidas oh. 63.
Pwede, pwede.
Pwede. Hindi naman siguro bawal mag-video dito. Walang sinabi no.
Wala naman.
Ang dami.
ABC. Yung tinitignan ko dun eh.
Ayan oh.
Oo.
Hmm.
Kaso walang size ano.
Adidas oh.
Size 7 nga pinakamalaki niya. 7 and a half. Ay. Hindi, 9 pala.
Mga short na Adidas oh. Ito, 69 lang oh. 69 lang.
May super sale nasa baba.
Super sale. Tara. Ay, doon tayo sa ano, sa Nike.
HM pala, nasa HM. Daming sale oh. Nasaan yung Under Armour sa taas? Ayun, ito sa Under Armour. Naghihintay kami ng elevator. Habang naghahantay kami, ito yung tanawin sa baba oh. Ayan ang elevator. Ayan ang kasama ko. Japanese ramen. Ang daming kainan dito.
Oh, mura lang, oh, 9,000 lang.
Kaya nga.
Kimchi jjigae ano?
Sold out na yung kuwan oh.
Sundae.
Ayan, wala sundigo. Kimchi jjigae. Yan. Yan. Sold out na ito.
KD naman yan.
Kimchi jjigae.
Kimchi jjigae.
Ito.
Ah, dito pa yung sundigo. Ano, kimchi jjigae lang?
Ito yung kimchi jjigae.
Ito ka?
Pero,
Ayun, yung dinuguan sabi mo eh.
Sundae.
Yung noodles, yung itim.
Ay, ano yung jajangmyeon?
Ayan. Sajangmyeon, ito na tayo.
Yan.
Dito na kami kakain.
Sana dito lang.
Mayroong kuwan oh. Ano? Yung presyuhan sa ngayong mga pagkain. Yan, mayroon silang side dish na in-offer agad.
Nilagay sa ano pa.
Mga pagkain.
Ito ay flex. Chili flex.
So, ito na yung ulam namin. Yan, kain.
Baka kung buhay pa si Brian, kaya nandyan din yun. Sigurado.
Kain muna kami kasi nagutom kami. Mamaya, pagkatapos namin kumain, pupunta kami sa baba para maghanap ng sapatos. Maghanap lang, pero hindi kami bibili kasi walang pera. Sumubo na si brother.
Hindi na kaya eh.
Sumubo na.
Asim.
Hindi.
Ayan, lagyan namin ng ramyun. Ayan, ng ramyun. Dito sa kabila din. Kumukulo pa eh.
Gochukaro yan eh.
Para hindi masyado makulo. Oh, pre. Gusto mo ng tinidor?
Kayo, lagyan nyo. Toppings yan.
Ikaw, lalagyan mo? Oh, kahit hindi na.
Sale. Mga sale. Punta kami. Ayan, may McDonald's din oh. McDonald's. Fitting room. Ha? Wala pang trabaho?
Patrabaho.
Ah, nag-sale na yung ano. Pang winter oh. Nga ka nag-sale na pang winter.
Eh, ilang buwan na lang.
Mura no?
159 oh. Nag-sale agad.
Yung mga patrabaho eh. Magaganda yung short oh.
PlayStation 49, 4,000. Yes. Mario Outlet din pala to, ano? Malaki pala yung Mario Outlet, ano? Tatlo yung outlet ng Mario. Ng McDonald's. Tatlo pala yung outlet ng Mario, kaya pala tinatawag na Super Mario. Kaya tatlo ng outlet ng
Ayun, nasa Super McDonald's.
Super McDonald's. Laki naman ng lamisang to. Ang galing. Kauri. McDonald's. Oh, yan oh. McDonald's.
Ay, tomboy, oh. Hindi siya lalaki.
Yan na.
Mali pala yan. Ha?
CR pala yan.
Ha?
CR. Tama, doon nga tayo. Akala ko may daan pa doon.
Ah, nakakuha na yung train. Daan na yung train.
Ito kasi
Sa kabila tayo? Daan.
Ayan. Malis.
Pumasyal lang kami doon sa Mario Outlet pero hindi kami nakabili. <laughs> Kaya walang nabili. Kaya kasama ko rin walang nabili. Experience na yung punta namin doon. Pauwi na kami. Ito kami subway. Ha? 3 minutes. Ito na kami subway. Ito yung subway. May mga monitor. Para alam mo kung train kung parating. Tapos may mga direction yan. May mga map. Yan. Ay, okay. Nakauwi na kami ng bahay. Ang bilis na naman yung biyahe kasi subway.